Stray Feeding Day. Akala ko nung araw na yan, wala kami makikita. Wala kasi masyadong lumalapit sa amin ng mga aso't pusa kahit na magtatanghali na. Napansin namin mga tulog pa pala sila. Ano kayang ginawa nila, ba't sila puyat na puyat? Pero nagulat kami merong isang lumapit. Hindi siya familiar sa amin, pero pinakain namin siya. Sobrang ilap niya nga eh. Kaya dyan lang talaga namin siya pinakain. Kaya ang ginawa ko, ako na lang yung kusang bumaba sa may gutter. Ingat na ingat pa nga ako niyan kasi mamaya matapon ko o masubsob ako niyan. Pero mabuti na lang dahil nga sa pagkain yung dala ko at siguro dala na din ang gutom niya, naubos niya naman yung pagkain niya. Nahalata nga namin na nabitin siya. Kaya yung pangalawa, asawa ko na yung pinababa ko. Hanggang suhol lang talaga ng pagkain yung ginagawa namin para lumapit siya. Pero hindi namin siya mahawakan at para din syempre na komportable at marami siyang makain, kaya hindi namin siya pinipilit. Usually, ganyan naman yung ginagawa namin, lalo na kapag hindi pa familiar yung aso sa amin. Ang sunod naman na pinakain namin ay itong kulay puti. Kung kailan malapit na kami magsara, dun sila nagsidatingan. Pero masaya ako dahil napakain namin tong si Mama Dog at nabusog namin siya. At bago pa kami makauwi niyan, dinaanan na namin yung mga usual na ruta namin. Ito naman yung sumunod doon sa may bukuhan. As always, yung mga pusa yung sumasalubong sa amin. At ayan, nag-iingay na yan sila. Kanya-kanyang meow, nagwawala, hindi na kasi makapagpigil, hindi na kasi sila makatiis at gustong-gusto na talaga nilang kumain yan. Kaya struggle is real talaga kapag naghahanda ng pagkain sa kanila kasi sobrang gulo. Hindi ko nga din alam kung nasan yung mga ibang pusa niyan. Dahil kung napansin niyo, apat lang yan sila. Siguro namamasyal o kaya nakatulog. At may mga iba pa nga mga aso dito na naligaw. Sila ata yung mga aso dun sa may tindahan ng pakwan. At tuwing nagagawi sila dito, kapag nagsistray feeding kami, pinapakain na rin namin sila. At talagang binubusog namin. O diba sabi ko nga sa inyo, nagtataka kami kung bakit apat lang sila. Eto ngang isa oh, kinuha pa ng papa ko doon sa may kabilang kalsada. Kasi naririnig namin na may umiiyak, yung pala siya yun. Hindi niya na magawang makabalik o makatawid. Siguro natatakot sa mga sasakyan. Kaya ayan, nag-aalala kasi talaga kami kapag nakikita namin na kulang sila o kaya may hindi nakakakain. At ito naman po, kung nagagawi kayo doon sa may bukuhan, sa may tukwahan, tanging hiling ko lang po na tuwing nakikita niyo siya dyan, sana po wag niyo po siyang saktan o pagtripan. Kung meron man po kayo may iaabot sa kanya at pwede po sa aso, wala namang po masama kung bibigyan niyo siya. Doble ingat lang din po dahil syempre, dahil kahit papano, territorial po siya. Dahil matagal na siya dyan namamalagi. At <laughs> yung lagi ko nga po sinasabi sa inyo, napapalitan namin yung collar niya. Ayan po, sa wakas sumakses din, napalitan na namin yung collar niya. Sobrang pogi na niya, no? Medyo natagalan nga kami sa pagpalit ng collar niya yan kasi minimake sure namin na hindi masikip or hindi maluwag para hindi rin siya makatakas. At bago pa nga kami pumunta sa may sea oil niyan, pagkatapos namin pakainin silang lahat, talaga naglalaan pa kami ng mga ilang minuto para mapet namin sila o malambing. At mabuti na lamang din habang nag-aantay nga kami, Ay ayan, may isa pang aso na dumating. Lagi nyo rin po siya nakikita sa may videos namin. Isang mama dog po yan. Tuwing nagsistray feeding kami, lagi yan nandyan. Lagi niya kami naaabutan. At sa tingin ko nga may mga anak yan, pero hindi ko lang din talaga alam kung saan niya tinatago. Pero masaya ako dahil nabubusog namin siya at kahit papano, meron siya mapapadede sa mga anak niya. At ang last, ayan si Pogi, sinitsitan namin siya. Kung napapansin niyo, may harang po. Pero nakalusot naman kami niyan. Wala kasi yung mga empleyado ng Sea Oil niya ng araw na yan dahil nga meron silang company outing. Pero nangako kami na kami nga muna ang bahala kay Pogi at magpapakain. At sa mga muning din na nandoon. Kaya ayan, tinupad ko naman yung pangako ko at kahit naman may outing man sila or wala, talaga naman dadaanan namin yan sila. Masayang masaya nga ako dahil kumpleto sila at ang daming nakain ni Pogi. Habang nandyan nga ako, nako, todo paalala ako niyan na kapag katapos sila kumain, lagi ko sinasabi na lagi silang mag-iingat at wag na wag na tatawid sa kalsada. At kumbaga, dyan lang sila, maglaro o matulog. Hindi rin naman kasi talaga twenty-four seven na mababantayan ko lahat tong mga stray dogs or cats na pinapakain namin. Kung sana lahat lang talaga ng tao may malasakit at pagmamahal sa mga aso or pusa, sana hindi ako <laughs> nag-aalala ng ganito, no? Pero ganun pa man, sana napasaya namin kayo sa video namin na pagsi-stray feeding. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood sa amin.